Lagay ng ekonomiya, kalakalan, negosyo at iba pa. Atin ang alamin dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Magandang araw. Narito na po ang Balitang Negosyo at Kalakalan. Pumalo na sa isa punto limampu't walong trilyong piso ang nakalap ng Department of Trade and Industry o D T I, Board of Investment, na pumasok sa bansa mula Enero hanggang Nobyembre ngayong taon. Mas mataas ito ng apatnapu't apat na porsyento kumpara noong nakaraang taon na umabot lamang sa isa punto isang trilyong piso sa kaparehong panahon. Ayon kay D T I Secretary Cristina Roque na sa naturang halaga ng investment sa ating bansa, ang bansang Switzerland ang may pinakamalaking investment na umabot sa dalawang daan at walumpu't siyam na bilyong piso. Sumunod naman ang bansang The Netherlands na may apatnapu punto limampu't siyam na bilyong piso, pumangatlo ang Japan na may labing apat punto animnapu't pitong bilyong piso, at sumunod ang South Korea na may labindalawa punto pitumpu't tatlong bilyong piso. Kumpiyansa naman ang D T I na maaabot nito ang taunang target ng investment na isa punto anim na trilyong piso bago matapos ang taong twenty twenty-four.
Lagay ng ekonomiya, kalakalan, negosyo at iba pa. Atin ang alamin dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Tiniyak ni Department of Finance o D O F Secretary Ralph Recto ang pagsisikap ng gobyerno na gawing mas abot kaya ang bilihin ngayong Kapaskuhan at maihatid ang tulong sa mga naging biktima ng bagyo kamakailan. Ayon kay Recto, ang November inflation outturn ay indikasyon ng epektibong interventions ng Marcos Junior Administration upang tugunan ang supply ng mga pangunahing bilihin, partikular na ang bigas. Ginawa ni Recto ang pahayag kasunod ng naitalang dalawa punto limang porsyentong inflation rate para sa buwan ng Nobyembre na anya ay pasok sa target range ng economic managers. Diin ng kalihim, nasa tamang landas ang gobyerno upang mapanatili ang inflation sa target sa gitna ng mga hamon tulad ng mga kalamidad. Sa ngayon, anya, patuloy ang pagbaba ng rice inflation mula siyam punto anim na porsyento noong Oktubre sa lima punto isang porsyento nitong Nobyembre, dala na rin ng epekto ng executive order ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na tapyasan ang taripa ng imported na bigas. Inaasahan din ang patuloy na pagbaba ng presyo ng bigas ngayong Disyembre dahil sa mas murang presyo nito sa pandaigdigang merkado.
Lagay ng ekonomiya, kalakalan, negosyo at iba pa. Atin ang alamin dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Pursigido ang Department of Agriculture o D A na ikalat pa sa buong bansa ang Kadiwa Centers para makapagbenta ng mura at abot-kayang pagkain. Sa Saturday News Forum, sinabi ni Agriculture Assistant Secretary Genevieve Guevara, plano ng D A na maglagay ng Kadiwa Store sa lahat ng pangunahing palengke sa Metro Manila. Nakikipag-ugnayan na ang ahensya sa mga rice retailer at iba pang food producers para sa pagbubukas ng dagdag na Kadiwa Stores. Sabi pa ni Guevara na target ng D A ang mahigit isang libong Kadiwa Center sa buong bansa. Nakikipag-ugnayan na rin ang ahensya sa PhilPost para maglagay ng Kadiwa Store sa mga post office at magamit ang asset ng PhilPost sa pagpapalawig ng operasyon nito. Asahan na rin sa susunod na linggo ang pagbubukas ng Kadiwa Center sa mga Metro Rail Transit o M R T at Light Rail Transit o L R T stations. Hindi umano nasimulan ang operasyon ng Kadiwa Store sa M R T at L R T stations dahil inaayos pa ang polisiya para dito.
Lagay ng ekonomiya, kalakalan, negosyo at iba pa. Atin ang alamin dito sa Ang Pilipinas Ngayon.